Binura yun, naipasa ko na po sa G C namin.
Ano po?
Bago ko po nabura, naipasa ko na po sa G C. Sa group chat po.
Ah, naipasa mo na.
Opo.
So, talagang pinilit niyang burahin yung litrato.
Opo.
Kinuha ba niya yung cellphone mo para malaman na talagang binura mo?
Hindi, pinakita ko na lang po sa kanya na tinanggal ko na yung picture tapos umalis na po sila.
To go to the gym and confront Richard to remove or to delete the pictures that was taken. Sinungaling ka eh. Sinugod si Richard dahil at pinabubura mo yung litrato na kinuha niya na may galos si Aling Elvie dahil pinagtatakpan mo yung karumal-dumal na ginagawa ng asawa mo dito kay Aling Elvie. Ayaw niyo mapahiya. Tama?
Magandang araw mga kaibigan. Uh, kasalukuyan po ngayon, may live hearing na naman sa Senado tungkol sa pang-aabuso ng mag-asawang Ruiz doon sa kasambahay na si Aling Elvie Vergara. Buti na lang at may testigo. Uh, nakuna ng picture yung pasapasang katawan ng uh, katulong at naipasa kaagad sa group chat. <laughs> Yung among nanakit, pinabura ang picture. Ayun, binura nga, hindi alam ng amo, nandun na pala sa group chat, kumalat na. So, salamat na lang. At may social media tayo ngayon, mahirap nang gumawa ng kalokohan. Mabubuking at mabubuking ka talaga sa iyong kasinungalingan. Ito ang lesson natin dito sa kaso ni Aling Elvie Vergara at itong mag-asawang Ruiz. So, salamat itong mga senador na hindi tumitigil sa pag-hearing uh, nitong kasong ito. And I believe, sigurado makukulong itong mag-asawang ito. Papailan ng kaso and uh, salamat at magkakaroon na ng hustisya itong si Aling Elvie Vergara. So, panoorin natin ang buong kana- kaganapan sa live hearing sa Senado.
So isa yung isa itong amo amo niya doon sa tatlong lalaki, no, na inident, na, na in-identify mo.
Opo.
Sino yung tauhan na pinagbantaan ka na dadalhin ka sa pulis? Siya rin?
Kasama po siya nagsabi.
Siya rin nagsabi?
Opo, yung dalawa pong tauhan niya, gusto niya na po ako ipabitbit dun eh.
Ano, ano?
Gusto niya na po akong dalhin sa, ano, sa station po ng pulis.
Gusto ka niyang dalhin sa police station.
Opo, kasi bawal daw, bawal daw po yun.
Ito, ito si Pablo Ruiz.
Opo.
Oh, Mister Pablo Ruiz, tinakot mo ba?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Honor. Pakilas ng konti kasi medyo mahina bagay yung tangay ko. Tainga ko.
Totoo bang uh, nilapitan mo siya doon sa gym ng munisipyo? At pina...
Opo, linapitan ko po siya.
Oh.
Gawa na po nung sa pagpicture niya po sa pagpicture na po sa tindahan.
Pwede ba tanggalin yung face mask mo?
Kasi nadala kami kasi nung two thousand fourteen, gawa nung may nagpipicture sa amin, ay nahold up po kami ay. Kaya nahold up po kami po. Kaya pinilit ko pinatanggal sa kanya, baka kung ano-ano na naman po yon.
Pura yung lit, yung yung kinuha niya litrato ni ni ito, ni Manang L V dahil sinabi mo raw na matagal na si Mang uh, Aling L V sa inyo dahil yung kasalanan ni L V, nagbib- naglalagay raw siya ng uh, buhok sa pagkain, patay na daga, et cetera, et cetera. Kaya mo pinabubura.
Wala man po, di ko naman minumura po.
Ha?
Hindi ko po siya minumura po.
Hindi ko nasabing, hindi ko sinasabing minumura mo. Pinabubura mo yung litrato.
Ayos po. Pinapabubura ko po talaga po yon.
Bakit?
Gawa po kasi nung two thousand fourteen po, kami ay may nagpipicture din ng mga lalaki doon. Eh, nadala kami kasi baka maulit-ulit, kaya pinabura ko po yun, yung picture doon sa...
Sino yung kasama mong dalawang lalaki?
Wala ako palang mag-isa po.
Tatlo yung sinabi mo, Richard.
Tatlo po.
Sino yung dalawa? Eh, pulis.
Wala po, ako lang po mag-isa. Pumunta kami sa may gym po. Nandun po, naabutan sila po sa gymnasium.
Ano, ano?
Sa gym po sila naabutan po.
Si Jim.
Opo.
Paano mo nalam, paano mo naman nalaman na kinukunan niya, na, nakunan niya ng litrato si Aling L V?
Ay, nakikita, nakita ko pa naman sa labas po na pinipicturan niya po dahil malapit lang po sa basurahan at saka sa tindahan namin po.
Doon mo lang ba siya nauna nakita, nakilala?
Opo, opo.
Ha?
Yun lang po, minsan lang po.
Itong si, itong si Richard.
Opo.
Tapos, nung nagpapahinga siya roon sa gym ng munisipyo, bigla mo lang siya pinuntahan.
Opo, pinunta ko po siya dahil pinapatanggal ko po nga yung picture po na kwan, na pinicturan yung tindahan. Kasi nadala kasi kami po yung nangyayari sa amin po nung nakaraang.
I'd like to, before you proceed, I'd like to recognize the arrival of uh, Senator Ronald Bato de la Rosa. Go ahead, go ahead.
Totoo ba yun, Richard, na pinagbubura niya dahil uh, dahil sabi niya, minsan daw malapit na siyang na, ano, ma-hold up doon sa tindahan?
Hindi ko po pinipicturan yung tindahan niya, si Nanay L V po ang pinicturan ko.
Burberry.
Yung, yung picture na kinunan mo, hindi naman yung tindahan, di ba? Si Aling L V?
Opo.
Oh. Ginong Pablo, hindi, hindi naman kinukunan yung tindahan mo eh. Si Aling L V kinukunan niya ng picture dahil naawa nga ito si Richard dahil pasa-pasa nga yung katawan.
Hindi po sa tindahan po namin na kwan na nakaharap sa nagpipicture po.
Nakita ko yung picture, wala naman tindahan na, na, na nakalarawan doon sa litrato eh. Panay pasa ni L V yung nakita ko sa litrato eh. O ano yung sinasabi mong tindahan ng kinukunan? At ba, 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 bakit ka nangangamba na ma-hold up ka ulit? Na may tangkang hold up sa'yo. Eh, well, hindi naman tindahan yung kinunan niyang litrato.
Ay, Your Honor, yung nakita na sa picture, tabi tindahan namin namin po.
Walang tindahan. Kinunan mo ba yung tindahan?
Hindi po.
Sino kinunan mo?
Si Nanay L V po.
Oh. Nasa yung litrato? Pwede ba i- ano dyan? Ipakita? At paano mo nalaman na, na nasa gym si Richard?
Yes, Your Honor, di ko po.
Paano mo nalaman na nasa gym si Richard? Para puntahan mo. Paano mo nalaman na nandun si Richard sa gym? Dahil pinuntahan mo sa gym, di ba? Sa munisipyo.
Your Honor, pakilakas na lang po.
I'm not asking you. Paano mo nalaman na nasa gym si Richard?
Kasi po, Your Honor, kasi doon sila lahat na nagbabasura, doon sila nagtatambay po pagkatapos ng basura.
Paano mo nalaman doon sila nagtatambay? Paano mo nalaman doon sila nag-standby?
Minsan po, doon po sila kasi nakikita po, nag-i-standby po pagkatapos ng trabaho nila.
Alright, can you please, ayan, yan, yan, yung litrato. Hmm. Nasaan ang tindahan dyan?
Yan tabi niya po yan, katabi po yung banban po, tindahan na po yan.
Kita yung tindahan?
Opo.
Nakikita. Nasaan tindahan? Wala akong nakikita ng tindahan dyan. Ang kinukunan niya, dalawa yata yung slide niyan eh, no? Dalawa yung picture na yan, di ba? Hmm. Close up lang isa. Nakita mo yung pasa at maggalos doon sa sa braso ni Manang L V. Yun ang kinukunan. Walang litratong, walang litrato ng tindahan na kinukunan nitong si Richard.
Ano yung sinasabi mo tindahan?
Your Honor, kasi yung, kata, yung tabi ng van, dito lang banda po yung tindahan.
Kaya siguro kaya mo pinuntahan si Richard dun sa gym para pagtakpan yung ginagawa ng asawa mong pagmamaltrato.
Kadikit na po.
Tama?
Hindi po, Your Honor.
O, eh, bakit there is no reason for you to go to the gym and confront Richard to remove or to delete the pictures that was taken. Sinungaling ka eh. Hmm. Sagot.
Hindi po, Your Honor.
Anong hindi? Kaya mo, ako ang opinion ko, siguro I think uh, my colleagues here will, will also share the same opinion. Kaya mo sinugod si Richard dahil at pinabubura mo yung litrato na kinunan niya na may galos si Aling Elvie dahil pinagtatakpan mo yung karumal-dumal na ginagawa ng asawa mo dito kay Aling Elvie. Ayaw niyo mapahiya. Tama?
Hindi po, Your Honor.
Ano, ano tama doon? Dahil sinasabi mo, kaya, kaya sinugod mo si Richard at pinadidelete mo yung litrato dahil baka ma-hold up yung tindahan nyo. Yun ang sinabi mo kanina.
Dati po kasi, Your Honor, na na-hold up na kami.
Oo. Walang tindahan dyan. Ang kino-close up yung, yung mga galos sa braso ni Manang Elvie.
The indulgence of Senator Estrada. Yung building sa likod, yung ba yung tindahan nyo? Yung malaki, yung malaki yun, no? Yung ba yan? Sa inyo ba yan? Ano yung nasa likod na yan? Yung ba? Sir, yes or no lang?
Palengke po yun, Your Honor.
Ah, so hindi...
Dito po sa amin, dito po sa amin, Your Honor.
Ah, so yung nasa likuran, hindi nyo tindahan nyo.
Dito ba?
Wala rin kayong pwesto roon.
Wala po, Your Honor. Dito lang po yan, katabi mismo na yun, Your Honor.
Ayun, okay.
Diyan siya kasi nagpipicture, nakaharap sa aming tindahan, Your Honor, dito banda.
So, ang, sag- ang sagot sa tanong kay Senator Estrada, ang pinicturan, hindi yung tindahan, kung hindi yung galos. Yung ba ang ginawa mo at, at, at po, uh, Richard?
Yes po, opo.
Ayun. I- If Senator Estrada will,
O, wala kang intensyon na kunan ng tindahan. Tama ba ako?
Wala po. Kasi,
Ang intensyon mo lang kun kunan yung galos, ah, tama, yung sugat ni Aling Elvie sa braso.
opo, yun lang po talaga.
Okay.
siguro ma, ma, maituloy ko, Senator Estrada, yung ikaw ay nagtatrabaho sa sa munisipyo, Hindi naman ikaw siguro yung driver ng truck, ano?
Hindi po, iba pa po yun.
Okay. May pahinante kayo. Ilan kayong pahinante?
At di ko na po matandaan kung ilan po kami.
Hindi, yung pag lumalakad yung truck, nakuha ng basura, ikaw lang ba mag-isa, driver?
Nung time po na humakot po kami ng basura, marami po kami kasi bali tatlong truck po doon sa
Ah, marami. Hindi, yung truck ninyo, yung truck ninyo. Ilan kayo? Bawat isang truck, ilan yan? Isang pahinante, dalawang pahinante, isang driver.
apat po, kung minsan po lima.
Apat.